Uy, mga kaibigan, mahal na araw na naman. Panahon ito ng pagninilay-nilay para sa ating mga Katoliko. Pag-isipan natin ang sakripisyo ni Hesukristo. Mula Linggo ng Palaspas hanggang Linggo ng Pagkabuhay, bawat araw ay mahalaga. Simulan natin sa Linggo ng Palaspas. Alalahanin natin ang pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Sinalubong siya ng mga tao, "Hosanna," sabay kaway ng mga palaspas. Pero di nagtagal, sila rin ang humiling na ipako siya sa krus. Huwebes Santo naman, ang huling hapunan ni Jesus kasama ang kanyang mga alagad. Dito niya sinimulan ang Eukaristia, ang kanyang katawan at dugo para sa ating kaligtasan. Hinugasan din niya ang paa ng mga alagad bilang pagpapakumbaba at paglilingkod. Biyernes Santo, ang araw ng pag-alala sa paghihirap at pagkamatay ni Jesus sa krus. Araw ito ng pag-aayuno, pananalangin at pagninilay. Alalahanin natin ang kanyang pagdurusa para sa ating mga kasalanan. Sabado de Gloria, araw ng paghihintay. Nasa libingan ang katawan ni Jesus. Tahimik tayong mananalangin habang hinihintay ang kanyang muling pagkabuhay. At sa wakas, Linggo ng Pagkabuhay, ang pinakamasayang selebrasyon. Muling nabuhay si Jesus. Tinalo niya ang kasalanan at kamatayan. Ito ang pundasyon ng ating pananampalataya. Pangako ng buhay na walang hanggan para sa mga naniniwala. Samahan natin si Jesus ngayong mahal na araw. Makiisa tayo sa kanyang paghihirap, kamatayan, at muling pagkabuhay. Isang paglalakbay na magpapabago sa atin. Isang paglalakbay na magpapalakas ng ating pananampalataya at maglalapit sa atin sa Diyos. Kaya ngayong mahal na araw, magdasal tayo, magnilay, at ipagdiwang ang pagmamahal at sakripisyo ng ating Panginoon. Pagpalain kayo ng Diyos.